Okay, salam and good morning. My name is Sir KD. At ano yung mahalagang bagay na dapat mong malaman? Kung bakit kailangan na mag-join ka na sa AIM Global habang mas maaga kaysa later pa. Okay? So, this is just to reinforce yung ginawa kong video noong una. So, halimbawa kasi, ito yung nag-invite sa'yo. Okay? Yung nagre-recruit sa'yo na sumali ka sa AIM Global. Okay, siya yan. Tapos, akala mo siya lang ang nasa taas mo? Hindi. Dahil may mga upline pa siya. Diba? May mga upline yan. Okay? And so on. Hanggang sa taas, hindi natin alam. Wala na tayong paki doon. Okay? Siya yung nag-invite sa'yo. Ngayon, kung hindi ka sasali sa kanya ngayon na, halimbawa, ngayon or within this week. So, una mong isipin or dapat mong isipin na hindi lang ikaw ang ini-invite niyan. At pati yung mga uplines niyan, hindi lang isa o dalawa o tatlo ang mga ini-invite niyan. Siya at saka lahat ng uplines niya, collectively, kung iisipin mo lahat sila nagtatrabaho, nagre-recruit, nag-i-invite, so hindi lang ikaw ang ini-invite. So ipagpalagay natin na meron sa kanila na nag-invite or naka-recruit, okay? Sumali. Eh di nilagay dito, di ba? Nilagay dyan. Tapos, nag-decide na hindi lang siya one head. Three heads siya. Palagay natin, three heads. So, 1, 2, 3. Okay? Ito yung bago na nag-join. New. Okay? Tapos, meron pa sila na-recruit. Itong nag-invite sa'yo, okay? Yung nag-invite sa'yo, meron pa siyang na-recruit. Okay? Nag-pay in. Nag-7 heads. Palagay natin. 7 heads. Okay? Dito nilagay. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eh di nag-7 heads, di ba? Tapos hindi lang yun. Meron pang iba na recruit. Nilagay dito. Okay. 1 head. This time, 1 head lang. Hindi natin alam. Meron nagwa 1 head lang, meron nagti 3 heads, meron nagto 2 heads, meron nagsi 7 heads. Okay? So, isa, 1 head. Tapos may sumali ulit. Nag 3 heads. 1, 2, 3. Okay? Tapos, 3 heads siya. Pagkalipas ng isang linggo, nag 7 heads. Sabi niya, 7 heads ako. Eh di dinagdagan niya yung account niya. Di ba? Dinagdagan niya. Oh, di 7 heads na naman siya. Tapos, itong mga to, itong isa na recruit na isa, Hindi mo alam, halimaw pala. O, palagay natin, isa pala siyang may-ari ng remittance, di ba? Maraming kakilala, maraming contacts ng mga Pilipino na nagpapadala sa kanya. Nirecruit niya sila. Meron siyang mga na-recruit sa kanya. Di sumali sa kanya. Saan niya nilagay? Dito. Palagay natin, dito niya nilagay. O, meron nag 1 head. Meron nag 2 heads. Meron nag 7 heads. Okay? Ayan. O. Dito mami. Tapos, naglagay pa siya dito. Meron nag 1 head. Meron nag 1 head lang. Meron 1 head. Meron nag 1 head ulit. Meron nag 2 heads. Meron nag 7 heads. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eh di ba? Dumami ng dumami. Ngayon, ikaw hindi ka sumali. Sumali ka pagkalipas ng 4 na buwan, 5 buwan bago ka sumali. So saan ka na may ilalagay? Saan ka pupwesto? Saan ka pupwesto? Diba? Ito yung nag-invite sa'yo. Oh, di, pwedeng dito ka niya ilagay sa dulo. This will be you. Okay? Ikaw yon. Okay? So, makikita mo yung disadvantage, di ba? Paano yung advantage nun? Kasi, imbis na ikaw ito, di ba? Doon ka nilagay, one head ka. Kung sumali ka ng maaga, ng mabilis din, nandito ka, ito ang nag-invite sa'yo, dito ka nilagay, di ba? Nandun ka. This is you. Oh. Tapos nagkataon na sumali ang mga yan. Eh di ang dami mong downlines. Di ba? Ang dami mo ng downlines. Oh, nagkataon na merong halimaw dito eh. Halimaw. Oh. Merong tarsier, nag-iisa lang, isa. Oh, tarsier. Hindi gumagalaw. Pero meron kang halimaw. Yung ibig sabihin, yung malakas mag-recruit, ang daming contact, ang daming kaibigan, lahat ng kamag-anak, buong barangay, nire-recruit. So ikaw, saan ka ng pwesto? Dun. Di ba? Sayang yung posible na mangyari sa'yo. Okay? So, habang maaga, dapat mag-join ka na. Dahil, palagay mo, ikaw ito. Sumali ka na maaga. Ayan. Tapos, edi ano na lang tatrabahuin mo? Kasi kusa nang gumagalaw yan eh. Di ba? Yung sa right mo, meron tayong tinatawag na left and right sales. Left and right. Eh kung ikaw ito, edi yung nasa right mo, Itong nasa right mo, yung nasa right mo, kusa nang gumagalaw. Malaking swerte na sa'yo yun dahil kusang gumagalaw. Dahil meron nagre-recruit, merong halimaw. Ayan no, recruit ng recruit. Di, ang poproblemahin mo na lang, ang effort mo. Okay? Magpatulong ka sa mga uplines mo na maka-recruit. O, dito, ang gagawin mo na lang, dito ka. Diba? Sa left mo, maglalagay ka ng tao dito. Meron nag-join sa'yo, one head. Eh di 1.5 ka kaagad, 1,500. Okay? O, meron pa nag-join sa'yo. Nag one head. Eh di 1.5 ka ulit. Kasi nag-pair dito eh. O, di ba? 1.5. O. O, tapos, palagay natin yung nag-join sa'yo na to. After 3 days, after 1 week, after 1 month, sabi niya, 7 heads ako. O, di 7 heads siya. O, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, yung nagdagdag siya ng account, magkano ang kinita mo? Ayan, magpe-pair dyan eh. Magpe-pair. May mga tao na kasi dito eh. O, di ba? Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ilang 7, ilang 1, 5 yun? 6, 1. Di ba? 6, papasok sa'yo. Di ba? O, tapos meron pa nag-join. Kada nag-join sa'yo, 2 heads. O. Di ba? Kada nag-join sa'yo, join and join and join. Nag-prepare dito sa kabila. Kasi meron tayong left and right sales. Okay? O, nag-prepare doon. 1.5 ka ng 1.5. Diba? Eh kung sumali ka dito, sumali ka, nagpahuli ka, na-late ka, dito ka na ilagay. Yung halimaw na na-recruit, na imbis na nailagay sa'yo, hindi mo alam kung meron pa, di ba? Maaring matatagalan pa. Hindi mo alam kung sa loob ng 5 buwan, nandyan, darating yung agila mo. Agila or halimaw, pareho lang yon. Okay? So, doon na ilalagay sa'yo. Palagay natin. Saka, after 5 months, or 7 months, or 8 months, depende sa effort. Kailangan mag-exert ng effort. Ikaw at saka yung team mo. Saka mo palang mahanap yung halimaw mo. Diba? Yung agila mo. Diba? Yung agila mo, yun yung binabanggit ko kanina, yung tipong maraming kakilala. Okay? So, yun ang advantage at saka disadvantage. I hope na naintindihan mo, nabigyan ka ng enlightenment para makapag-decide ka na Kapital, 7,980, kaibigan. Negosyo po ito. Okay? Kung meron kang iniisip na bibilin mo sapatos or cellphone or computer, na pwede namang isakripisyo muna para dito sa negosyo mo. This is lifetime. Forever. What is at stake here? Yung future mo, yung pagbabago na mangyayari sa life mo. Every year. Di ba? Kada taon, kada buwan, paulit-ulit na lang yung nangyayari sa buhay mo. Kung meron ka mga anak, lumalaki mga anak mo, dadagdagan ang mga gastos, ang gastos lumalaki, tapos ang mga presyo ng bilihin lumalaki. Wala kang depensa. Ang depensa talaga ng tao ngayon, hindi lang yung pagiging empleyado. Kailangan negosyante, isip entrepreneur, o kaya investor. Okay? So ako, sinishare ko itong idea para akong isang missionary. My mission is to help others. Diba? I have the vision to create leaders. I have the vision and mission to create millionaires. Dahil ako, hindi lang ako ganon. Pati yung mga uplines ko, mga leaders ko, ganon din ang mga vision nila. To create millionaires, at isa ako sa gagawin nilang ganon. Yung mga ideas ko, hindi lang sa akin nanggagaling, of course. Hindi lang sa akin nanggagaling. Nanggagaling din sa mga uplines ko, mga leaders ko. Okay? So, what I am sharing to you is an excellent idea. I-grab mo na itong opportunity para sa'yo, para sa pamilya mo, para kung nasa abroad ka man, in short span of time, basta gawin mo itong negosyo na to, makakauwi ka na sa Pilipinas, kaibigan, at hindi mo na kailangan pabalik-balik pa. So, that's all for today. My name is Sir KD. If you like this video, you may share it. And if you have something to say, just comment below. And that's all. Good day. God bless. Happy networking and more power to you.